8 million followers sa Facebook page natin. Mas ganun-ganun na lang, mawawala. Grabe, ang galing nyo naman. Napakagaling. Huh, so ano, masaya na kayo? Alam ko andito ka nanonood sa video natin. Aki Lady Boss na main account ko, yung Norme Garcia 2. Pangatlo, yung main account ni Inday. Pang-apat is yung itong page talaga natin. O ayan, nawala na yung Facebook page natin na may 6.8 million followers. Masaya ka na?
Paano kung sa isang iglap, maglaho ang lahat ng pinaghirapan mong buuin sa loob ng maraming taon dahil lamang sa pagkakakilanlang hindi naman ikaw? Ganito ang sinapit ni Norme Garcia, isang kilalang motovlogger mula Tagum City, matapos madawit sa isang kontrobersyal na insidente na wala siyang kinalaman. Sa gitna ng kasikatan at dedikasyon ni Norme Garcia sa motovlogging, dumating ang isang mabigat na pagsubok na halos bumasag sa lahat ng kanyang pinaghirapan. Kasabay ng kontrobersyal na road rage incident ni Yanna Motovlog, nadamay si Norme sa maling pagkakakilanlan. Ang resulta? Nawala ang kanyang Facebook page na may 6.8 million followers, isang digital na tahanan na itinayo niya mula sa simula gamit ang pawis, luha at walang pagod na determinasyon. Ang pagkawala ng kanyang page ay hindi lamang basta isang technical na issue. Para kay Norme, ito ang sentro ng kanyang buhay bilang isang content creator. Mula sa mga araw na wala pa siyang malinaw na direksyon, ang page na iyon ang naging patunay ng kanyang pagsusumikap, ang koneksyon niya sa milyon-milyong taga-subaybay, at ang simbolo ng kanyang tagumpay sa mundo ng motovlogging. Si Norme ay tubong Tagum City, isang lugar na kilala bilang City of Palms. Bata pa lamang siya ay mahilig na siyang mag-explore, umaakyat ng puno at ang pumasok sa mundo ng motorsiklo. Ang kanyang tiyuhin, isang dating mekaniko at motor enthusiast, ang siyang unang nagtanim ng hilig sa kanya. Isang araw, habang walang tao sa bahay, palihim niyang pinaandar ang motor ng tiyuhin, isang luma ngunit matibay na Honda TMX 155. Doon niya unang naranasan ang kabog ng dibdib at kilig na dulot ng pagkabig ng throttle. Mula sa araw na iyon, nahulog na ang loob niya sa pagmumotorsiklo. Sa pagtuntong ng kolehiyo, nagsumikap si Norme sa iba't ibang raket mula sa pagbebenta ng street food hanggang sa pag-aalok ng basic photo editing online. Sa edad na 20, sa tulong ng sariling ipon at kaunting ayuda mula sa tiyuhin, nakabili siya ng kanyang pinakaunang motor, isang Suzuki Raider 150. Ang motor na ito ang naging saksi sa kanyang unang long ride mula Tagum patungong Bukidnon noong 2019, isang biyahe na hindi lang nagturo sa kanya ng tiyaga at lakas ng loob, kundi siya ring naging turning point sa kanyang buhay. Bukod sa kanyang tiyuhin, malaki rin ang naging epekto ng ilang sikat na motovloggers sa kanya, gaya ni na Motodeck at Jawo Moto. Hinangaan niya ang kanilang estilo sa pagbabahagi, hindi lang puro paporma o bilis, kundi may puso, kaalaman at malasakit.
Minsan pa nga, isinulat ni Norme sa kanyang vlog description, "Hindi ako nandito para sumikat. Nandito ako para ikwento kung anong pakiramdam ng maging buhay habang nasa biyahe." Hindi rin maikakaila ang impluensya ng kanyang ina, isang single mother na nagturo sa kanya ng disiplina at pagsisikap. Kung hindi ka kikilos, walang darating. Ito ang paulit-ulit na sinasabi ng kanyang ina na naging gabay ni Norme sa bawat content na ginagawa niya. Habang dumadami ang kanyang taga-subaybay, napansin si Norme ng iba't ibang motorcycle brands. Isa na rito ang Motor Hub na nagbigay sa kanya ng oportunidad na maging ambassadress. Binigyan siya ng access sa high-performance bikes at sinama sa mga community rides. Bukod pa rito, naging mukha rin siya ng iba't ibang motorcycle gear at accessories na nagpalakas sa kanyang presensya bilang lehitimong influencer sa industriya. Ngunit higit pa sa pagiging influencer, si Norme ay naging safety advocate. Ang kanyang motovlogging ay hindi lamang tungkol sa bilis at adventure, kundi pati na rin sa responsableng pagmumotorsiklo. Patuloy niyang hinikayat ang mga manonood na unahin ang kaligtasan, hindi lamang ng sarili kundi pati na rin ng ibang motorista. Ngunit ang lahat ng ito ay halos naglaho sa isang iglap. Nang pumutok ang kontrobersya kay Yanna Motovlog, agad na nadawit ang pangalan ni Norme. Dahil sa magkahawig nilang apelyido at parehong industriya ng motovlogging, maraming netizens ang nagkamali ng pagkakakilanlan. Sa social media, binaha ng mga mensahe ng galit ang kanyang mga account. Biglang dumagsa ang mga mensahe sa akin sa Facebook at Instagram. Sinasabi nilang isa raw akong walang modo at delikado sa kalsada, pagbabahagi ni Norme. Ramdam na ramdam niya ang kawalan ng hustisya dahil sa mabilis na pagkalat ng maling impormasyon. Habang sinusubukan niyang ipaliwanag ang kanyang panig, lalong lumala ang sitwasyon nang magsimulang i-report ng ilang individual ang kanyang Facebook page. Sa kabila ng kawalan ng anumang paglabag sa community guidelines, nawala ang page na may 6.8 million followers, isang trahedya para sa sinumang content creator. Sa kanyang huling live video bago tuluyang mawala ang kanyang page, kitang-kita ang bigat ng damdamin ni Norme. Halos hindi niya mapigilan ang luha habang isinalaysay niya ang hirap at sakripisyo na kanyang pinagdaanan para maabot ang tagumpay na iyon. Ito ang lahat ng pinaghirapan ko. Hindi lang ito basta page para sa akin. Dito ako nagbahagi ng mga kwento, riding tips, at adbokasiya para sa road safety. Ngayon, parang lahat ng iyon nawala, sabi niya habang umiiyak. Ang emosyon niya ay ramdam na ramdam ng kanyang mga taga-subaybay na marami ring naiyak habang nanonood. Sa kabila ng kanyang pagsusumikap na makabangon, aminado si Norme na nawawalan na siya ng pag-asa. Parang wala nang saysay ang lahat. Ang hirap bumalik sa simula kapag alam mong naabot mo na ang ganito kataas, ani niya.
Ayon kay Norme, ang pagkawala ng kanyang page ay hindi lamang kawalan ng koneksyon sa kanyang mga taga-subaybay, kundi pati na rin ng oportunidad na ipagpatuloy ang kanyang adbokasiya sa mas malawak na audience. Sa ngayon, limitado ang kanyang kakayahan dahil sa pagkawala ng pangunahing plataporma na naging instrumento sa kanyang tagumpay. Bukod sa emosyonal na dagok, naapektuhan din ang kanyang kabuhayan. Maraming sponsors ang pansamantalang umatras dahil sa issue at ang kanyang kita mula sa content creation ay bumagsak ng malaki. Parang doble ang sakit. Hindi mo lang nawala ang tagumpay mo, nawala rin ang mga taong dati mong maaasahan, ani niya. Ngunit sa kabila ng lahat, unti-unti pa rin siyang bumabangon. Sa tulong ng ilang tapat na followers, sinimulan niya ulit ang kanyang content sa bagong platform. Mas maliit ang audience, mas limitado ang resources, ngunit dala niya ang mas malalim na misyon, ang ipaglaban ang katotohanan, kaligtasan at dignidad ng bawat motorista. Ang kwento ni Norme ay patunay ng matinding epekto ng maling impormasyon at social media toxicity. Ngunit higit sa lahat, ito ay kwento ng isang babaeng hindi sumusuko, isang rider na kahit ilang ulit mang madapa ay handang bumangon at muling sumuong sa kalsada ng buhay. Sa kabila ng emosyonal at pinansyal na dagok na dinanas ni Norme Garcia, hindi niya piniling manahimik. Sa halip, pinili niyang harapin ang hamon sa paraang alam niyang makabubuti hindi lang para sa sarili, kundi para sa buong komunidad ng content creators. Agad siyang nakipag-ugnayan sa Meta, Facebook, upang ipaglaban ang pagbabalik ng kanyang page. Ayon sa kanya, ilang ulit siyang nagsumite ng appeal at sumulat sa support channels upang linawin na siya ay nadamay lamang sa isang insidenteng wala siyang kinalaman. Hanggang sa ngayon, wala pang malinaw na tugon mula sa platform, kaya't nananatiling nakasara ang kanyang 6.8 million strong page. Bukod sa mga technical na hakbang, si Norme ay aktibong humihingi ng suporta mula sa kanyang mga followers. Naglabas siya ng panibagong Facebook page at patuloy na gumagawa ng content upang ipaalala sa kanyang audience na hindi siya nawawala, nagsisimula lamang muli. Hindi pa ito ang katapusan, anya sa isang bagong vlog. Simula pa lang ito ng panibagong laban. Patuloy niyang ginagamit ang kanyang boses para maiparating sa publiko ang kahalagahan ng tamang impormasyon, digital accountability at resilience sa panahon ng krisis. Hanggang sa kasalukuyan, si Norme ay hindi pa nagsasampa ng legal case kaugnay ng pagkawala ng kanyang page o sa mga individual na nagpakalat ng maling impormasyon. Gayunpaman, nabanggit niya sa ilang panayam na bukas siya sa posibilidad ng legal action, lalo na kung magpapatuloy ang paninira sa kanyang reputasyon.
Tinitimbang niya ang bawat hakbang dahil batid niyang mahalagang manatiling responsable at mahinahon sa gitna ng emosyonal na sitwasyon. Bagamat nagsimula siyang muli sa mas maliit na audience, mas determinado ngayon si Norme na palaguin ang kanyang bagong platform ng may higit na layunin, hindi lang para sa views, kundi para sa komunidad. Hinikayat niya ang kanyang mga taga-subaybay na mag-ingat sa mga fake news at maging mapanuri sa social media. Sa mga panibagong uploads, hindi lang ride content ang kanyang ibinabahagi kundi pati na rin mental health tips, digital safety, at pagpapahalaga sa kababaihan sa loob ng motorsiklo community. Ang karanasan ni Norme Garcia ay hindi lamang personal na trahedya. Isa rin itong paalala sa mas malawak na publiko na ang social media, habang makapangyarihan, ay maaari ring maging mapanira kung hindi ginagamit ng responsable. Sa kanyang tahimik ngunit matatag na pakikibaka naipapaabot niya sa libo-libong content creators ang isang mahalagang mensahe. Sa ngayon, si Norme Garcia ay patuloy na humahawak sa nalalabing pag-asa kahit paunti-unti na itong kumakawala. Hindi madali ang muling magsimula matapos mawala ang lahat ng pinaghirapan, lalo na kung kasabay nito ang pagkawala ng tiwala at suporta mula sa ilan. Sa panahon ng maling impormasyon at mabilis na paghusga, maaaring ang pinakamaliit na suporta ang siyang maging dahilan upang muling mabuo ang nawasak.